At sa ngayon nga po ay uh, nananatili po ang uh, pag-ulan dito po sa bahagi ito ng Quezon City kung saan nga po naroon ang uh, tanggapan ng PAGASA. Ongoing po yung uh, press conference nila. Maya-maya po malalaman natin ang update kaugnay po ng uh, lagay ng uh, bagyong ito. Samantala, alamin po natin ang uh, sitwasyon naman sa Nueva Ecija sa live report nito ni Marisol Abdurahman. Marisol?
Jiggy, sa mga oras na ito, patuloy tayo nakakaranas ng pag-uulan dito mismo yan sa San Jose City sa Nueva Ecija. Bagamat maghapon nga, no, napanakanakang pag-ulan lamang at na may kasamang hangin ang naranasan natin sa ilang bayan, kahit pa nasa signal number three na nga ang buong probinsya, eh, inactivate na rin kanina ng lokal na pamahalaan. Kasama na nga dito ang D I L G, ang kanilang tinatawag na command center, kaya agad na nakaposisyon ang rescue team ng P N P na nakapwesto sa Kapitolyo kung sakali mang kailanganin o saang deployment fund sila kailanganin. Ang kanilang, kanilang mga rescue boat at mga life jacket ay dineploy na rin kanina doon sa iba't ibang lugar. At kanina nga, Jiggy, galing tayo doon sa bayan naman sa Carranglan, ay itong tinatawag nilang landslide prone area. At kanina ay meron ng isang team ng mga taga D P W H doon na nagbabantay sa lugar dahil historically kasi talaga daw na kapag masama ang panahon, lalo na kapag bagyo, ay nagkaka-landslide, natatabunan ang kalsada kaya hindi madaanan. Dito, itong, uh, mula dito sa Nueva Ecija, pupunta naman doon sa Nueva Vizcaya at hindi ang daanan papunta nga doon sa Benguet. Nakahila na rin ang mga heavy equipment gaya na lamang ng bulldozer at mga payloader para just in case nga na muling mag-landslide ay agad nga silang makakaresponde at meron agad na, na mga gamit na naka-standby doon para alisin ang mga lupa. Ang mga residente, as early as now, Jiggy, doon sa lugar na yon ay nakitira na sa mas safe na lugar bago pa man manalasa si Santi. Jiggy?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.